Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Good morning po. Dito po tayo sa Bliss. Tatry po tayo kasi doon po maingay po. Traffic po doon sa ilalim mo kaya dito muna ako. Mamaya na po ako doon kung sakali po hindi uulan. Kaya dito muna po. Pero may kasama po ako, nag-harvest po ng kanduli. Ayun po nasa likod. Nag-harvest po yan ng kanduli. Eh tayo naman po, naninilapia ako, baka sakali. Tingnan po natin mamaya kung ano pong kalalabasan ng paglipat na natin dito. Sige po, good morning po sa inyo. Kanduli. <laughs> Ay, kanduli. Pichon! Kanduli lang. Kanduli. Okay, parating na po si Boy Lumot. Ayun. Koy, ilan na uli mo, Koy? Isa lang. Ayan na, patikim mo muna lang sa amin yan. Matagal na kami hindi nakakatikim niyan. Oo. Sige, maya-maya na. Pasarapin mo muna dyan.
Ang channel mo. Puta, pinasa ni Rinal sa akin. Ang pinasa sa akin ni Amis. Picture lang eh.
Prince Pabarlan.
Sabi ko, eh, yung channel, para paano natin makikita yun?
Oo, para makita nyo.
Oo.
Andun, naka-ano na kayo, naka-upload na kayo.
Kung pa daw, paano tayo makapag-follow niyan kung gano'n?
Oh, Prince Pabarlan. Prince Pabarlan.
Prince Babarlan.
Oo.
Pinasa sa akin. Puta, picture, oh.
Picture lang.
Hindi ko makita yung pangalan.
Oo. Prince Pabarlan para makita nyo. Ayan, katulad po niyan guys, ang West Rembo Anglers po. Si Kokoy po, tsaka po to. Ano pangalan mo? Junel? Ayan po si Junel. Wala po si Amis. Yung dalawa lang po, si Kokoy lang po at si Junel ang nandito. Yari na naman kami sa lumot. Ayan po, nanganganduli harvest po si Sir Ramiro. Kita nyo naman po ang huli, oh. Lalaki po, grabe, oh. Ang grabe huli, lalaki. Oh, grabe po. Ito po, puro kanduli na po. Ito, laki, oh. Ito, oh, laki. Ito po, oh. Laki. Diyos me, sarap nito. Adobo, sir, gata.
Dinadaing ko lang po yan, tapos minamarinate ko.
Oo, wag niyo muna, wag niyo na yung daing to, sir. Eh, ang lalaki po nito, oh. Sayang po, ang sarap nito.
Eh, adobo sa ito. Paksiw sa gata.
Oo, tsaka oh, ang tubig natin ngayon, ang ganda ho, linis, mabango. Mulan po kasi, ilang araw po kasi nag-uulan eh, kaya ano.
Masarap masarap yung ano rito, kanduli. Kaysa PCC, malasa yung ano.
Ito, ang laki po nito, oh. Galing po, galing. Sarap po nito, sarap, ang dami, oh. Lalaki. Wow, sarap. Thank you po, Sir Ramiro. Thank you po. Sama ko po kayo sa content to. Ayan, ah. Ayan, katulad po niya, no. Sample. <laughs> Ayan, ayan po, sample ha. Kita nyo na, oh. Talagang kanduli harvest po si Sir Ramiro. Ayan po. Oh. Sige po, thank you po. Guys, ito po si Junior Boy Lumot, oh. Tingnan niyo po. <laughs> Tawa lang si Junior, oh. Meron bansag na. Matagal na yan, dahil matagal ng bansag sa kanya yung Junior Lumot. May huli na po sila, ito. Sandali po, baka malaglag cellphone.
Ito po, ito po. Ito, huli po yan. Ang huli po ni Junior Lumot. Si Kokoy. Ito po si Kokoy. Pakita ko po sa inyo kung ano pong klase lumot ang ginagamit nila. Ito po, yan. Yan po yung lumot na ginagamit nila. Yan, kulay puti. Yan po. Ayan po yung lumot. O, yan o, yan o. Yan o. Yan po. Kaya ang isda po dyan, malapit na malapit yung isda po dyan. Okay, kayo iiwan ko na.
Sige po.
At ako hindi mananalo sa inyong dalawa. Sa lumot nyo.
Kunin mo na isda.
O, lakad. Ah, hindi, hindi. Sige, sige, sige. Salamat, salamat. Guys, wala po. Thank you po sa inyo. Thank you. Ang babaw po ng tubig eh. Kaya po walang mahuli tayo. At saka oh, yung doon po sa Bliso eh. Marami naman po, kanduli naman po. At yung si Junior Boy Lumot, isang tilapia lang po ang nahuli. Kaya po parang wala po talaga, matumal. Sige po, maraming maraming po salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta. Bye-bye po.